4 na oras kada araw. Ganyan lang daw ang tigil putukan na kayang ibigay ng Israel laban sa militanteng grupong Hamas. Lumalawak na rin ang giyera na umabot hanggang sa bansang Yemen. Nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang.
Palapit na ng palapit ang bakbakan ng militanteng grupong Hamas at mga sundalo ng Israel sa pinakamalaking ospital sa Gaza Strip na Al-Shifa. Ang mga tao roon tila nakikipagpatintero sa missile. Paniwala ng Israel, may command center umano ang grupong Hamas sa naturang ospital. Ang problema, kapag nasira ang ospital, mapipilay ang paggamot sa mga sugatan. Delikado kaya libo-libong Palestinian na ang lumikas patungo sa South Gaza. Marami sa kanila may kasamang bata. Sa ngayon, posibleng magkaroon ng mas maraming oras ang mga tao sa Gaza na lumikas.
Everybody, apologies for being a little tardy.
Ayon kasi sa Amerika, pumayag ang Israel na magkaroon ng tactical pause o 4 na oras na tigil putukan araw-araw.
People to flee the areas of hostilities in the northern part of Gaza.
Wala pang malinaw na plano na inilalabas tungkol dyan ng Israel. Pero kung ang tuluyang ceasefire ang pag-uusapan, tila suntok pa yan sa buwan hanggat di raw pinakakawalan ng Hamas ang kanilang mga hinostage. Kaugnay nito, handa raw ang armed group na Palestinian Islamic Jihad na pakawalan ang dalawa nilang Israeli hostages. Kabilang dyan ang isang babae na di na raw nila kayang gamutin.
Children anywhere in the world.
At ang 12 anyos na batang lalaking si Yagil Jacob na matatanda ang itinampok sa isang animated film tungkol sa giyera sa Gaza.
My sons, 12 and 16, are alone in my house sleeping.
Yun nga lang, maiiwanan ni Yagil ang 16 anyos niyang kuya na hinostage din.
Got into the safe room. They're keeping each other strong, and that they are with other children.
Sabi naman ng Israel, psychological warfare o pagpapaikot lang ang ginagawa sa kanila ng Hamas at dapat daw nilang pakawalan na ang lahat ng hostage para magkaroon ng totoong ceasefire. Mistulang wildfire naman ang giyera matapos itong umabot pati sa West Bank. Nagtakbuhan ng mga tao roon. 18 Palestinian ang napatay ng Israeli forces sa West Bank, kasama dyan ang 15 anyos na lalaki. Pati ang Lebanon nanghihimasok na rin sa giyera. Sa videong ito, pinasabog ng Israeli military ang target nilang Hezbollah sa Lebanon kahapon. Pati ang militanteng grupo na Houthi ng Yemen, naglunsad din ng ballistic missile sa mga sundalo ng Israel. Walang katiyakan sa ngayon kung kailan matatapos ang gyerang ito. Ang sigurado, hanggat may bakbakan, may namamatay kabilang ang mga inosente. Sa huling tala ng Gaza Health Authorities, lagpas 12,000 na ang namatay na Israeli at Palestinian. Nagbabalita mula sa frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.